Good morning guys, good morning kaprobinsyano. For today's vlog, for today's video, papakita ko sa inyo ang bunga at puno ng miracle fruit. What? Mababang puno at bunga ng miracle fruit. Ito yun guys. Miracle fruit. Mababa lang oh. Napakababa. At makinis yung ano niya, bunga, yung balat niya, oh, makinis. Ito pala yung bunga ng miracle fruit. Mabisang gamot daw to sa tao. Niluluto to tapos ano, ito pala yun. Mababa lang. Mababa lang bunga ng miracle fruit. Abot ng ano. Ito siguro ano, hinog na yan. Hinog na yung bunga na yan. Baba lang. Tapos dito pa. May mga nahuhulog na. Mababang bunga ng miracle fruit. Ano kayang itsura nito pag hinog na? Kinukuskus daw to eh. Tapos niluluto. Ewan ko anong lasa nito. Pero mayroon pala kami dito sa lugar namin, puno ng miracle fruit. Mabisang gamot sa tao. Iba't ibang uri ng sakit ito. Mabisang lunas to. Miracle fruit. May mababa na oh. Malapit na mag-ano sa lupa. Yun guys. Ito pala ang bunga ng miracle fruit. Diba? So, yun lang guys, kasi malapit lang sa gilid ng kalsada ang puno ng miracle fruit. So, hanggang sa muling video. Babu!